Ay, ito yung maliliit yan sa kabilang tinuran.
Ano yung mini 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 South sitaw.
No? Ay, ano?
Ano nga ba ang English sa sitaw?
String beans.
String beans. Ang pagkadami.
Bean string. Laga po muna ng kamote.
Ano kaya? Ayos na kaya yung sabaw na yan.
Ayos. Lagi pa.
Sabagay, wala namang bayad ang sabaw ay.
Ayun po.
Lalagyan ng asin.
Ah, tining na tining. Yung bali tayo po ano, classify po ngayon ng ating mga ano, na-harvest.
Kain, Chong!
Inabot na ng kainan na yan. Oh. Chong, kakain pa uli.
Aba.
Ah, hindi ako kasi makain. Nakakain ng hindi na naon.
Ba, hindi ba?
Naya, oh, naka-chicken si Jim ah.
Naka-chicken.
Oh.
Ay, pag-chicken ay umay.
Chicken inasal.
<laughs> Ano ma, Jim?
Ay, pero pag, pag ano,
Kaya naman din po palang pilian na ba? Ah, oh, ay nakatago na sa sitaw. Yung po palang harvest natin talong ay andyan na rin. Kakain po. Kabakol, sa ka ba nakain?
Hindi eh.
Ah, dyan ka na ba?
Ba't paparyan ah?
Ay, ala, dali. Ang laki ng apoy, baka ma-apit yung ano.
Oh, layo naman. Ano ba yun? Ikaw na, ikaw, ikaw na pusa ka eh.
Ayo. Are po yung mga na-classify na natin, oh. May talong, oh.
Kain po.
Kakain po, oh. Talong, tapos ay meron pa yung ano.
O, Jem, ang kanin.
Yung kamote natin, ano po?
Ha?
Makailang bandel ka tayo dun, Chong?
wala.
Tatlo, kahit tatlo, ano?
Wala, lima lang.
Dalawa.
Sa dalawa naman hindi mapapayag.
Oh. Hindi mapapayat, hiyang-hiya na.
Ay, ari mo iwan. Ari madami ng...
Oo nga ay. Eh, di na mo dalhin. Nasaan ba? Hina.
Hmm. Ay, galing.
Ah. O, tayo, Jem, oh.
Hindi.
Wala, wala, wala akong mapustuhan na eh. Chong, mamapak po ikaw.
Maliit pa man siya mo ay. Palakihin na natin yung mansyon.
Yung kain.
Wala, pwesto ko din, oh.
Di rin ko Aldrin, oh. Pompa din niya.
Are po ang ulam natin, oh. Manok.
Oo.
Yan po, hindi pa natama saan eh. <laughs> Hindi pa naman yung tatamaan pala ang
Ano? Ah.
trabaho ng isa. Okay.
Sabi, sabihin eh si
Hmm. Dahil ko din.
si, si Kuya ay aba, gabundok kayo.
Kung di nga na nakapagawa ng ganito, wala man ang papatungan.
Kakain po. Ay, kung wala pong ganitong ginawa ay. Nya, ang hirap ng pakiramdam pati kasi gulmak.
Kain. Kain kayo. Ah, tamo chong oh.
Kaya sa akin, hmm,
Hindi hindi kayang hindi kayang mm, kanang
Na itong dampot po, oh. Nasa akin pa man din yung ulam kalapit.
ganyan ang gusto ko luto.
no?
Ha?
Hindi maumay yung kanyang adobo sa pag.
Ay, naay po ako, mamapaka, oh.
Abay, ako naman nakakain.
Si Chong po may baon ay.
Ay, simula na ako yung mamaupa, hindi aring pag ako'y may ba, walang baon na ako nagpapagahin na talaga.
Walang baon na to. Ay siya nga.
Pero nasanay ako ng mamaupa, ay talagang laging may baon.
Mm-mm. Mm, sarap.
Gusto ni Jim ay puro ay kung nilagyan ng kaunting sitaw.
Ay, puro ang puro.
<laughs> Bukas naman po puro sitaw.
Gawa da, ng mga bata nilalagyan ng kamote pa yung ganyan.
Pwede po ba kamuting ano nga?
Ayun, ganyan.
Kasama ng sagasa.
Piniprito, piniprito muna bago ilahok sa ganyang adobo sa sabaw.
Mm, masarap. Parang patatas.
Pwede. Una yung ulam mo.
Ay, meron din eh.
Narin ang maluwag ay.
Ay, sabaw lang naman na suyab na diyan eh.
Mm.
Mag-alis tayo ng sombrero at sabihin naman ba?
Nilagyan mo ba ng suka yan?
Mm-hmm.
Suka, kaunting tuyot, asukal.
Kung may sili, ang sarap lalo.
Ay, yan naman ang ayaw ko. Mm.
The best yun, bago may sili.
Ay, mahihilig sa sili.
Mm-hmm, chicken, chicken ah.
Eh, pagsunod ay kahit ganari, ganari ulit kadami ah. O hindi mapipigilan dumami pagsunod.
Parang pa, ilang, ilang oras pang
Pipigilan natin.
Apat pa po ata ang hindi nadali.
ay, yung pahuli, kakaunti ang nakukuha ko, ay, yung pahuli.
Mm.
Ay, ko tatlong hanay na kakaunti.
Apat po yung halos hindi pa nakuhaan.
Hawakan natin yung kanyon. Nangungugmo nga. <laughs> Ano pigilan?
Dami ba?
Siyempre may
Oh, ay, ari.
Pero susunod.
kaya kaya walong puting ganyan.
Pero sabi po ay sampu.
Ari, Chong ka.
Sampu, may gusto nga sampu.
Chong.
Sampu. Pag makakasampu, eh, libong kilo nga.
Chong. Aring kain kong ari kahit kahit sa Martes na uling hapon.
Hmm.
Ako kumain.
Ay kung makasampu yung at mag-inglobos ay isang daan, edi walong daan din. Ah, isang libo pala.
Martes na bukas.
Oo, oh, ngayon naman.
Ngayon, ang Martes ah. <laughs> Hindi mamayang hapon. <laughs> Sabi na ayun. Napaisip pa oh.
Mm.
Sabi ko sa Martes na uling hapon ako kakain.
Ba't sa
Sabi,
ate, sasabay ka sa akin ay gatil ka.
Bakit kaya po walang kain?
Oo, ako sa maga talaga hindi nakain.
Ah, ah.
Ay, mga bata ay, mga bata ay hindi natagal.
Ako kaya ko rin ah, walang kain.
ako naraan ah. Walang kain. No, ako kinuha ng baboy. Ah. Hiyaw,
Pero nung,
Nakadextrose.
hiyaw ko sa kuwait tubig. Nasigaw ako sa nurse. Ate, pa yung tubig pa hindi pwede.
eh, yung katulad dito, pag mamayang hapon ako ay,
Yung palang gutom, nalalampasan.
Di ba ka nga?
aba, hindi eh.
Hmm, nalalampasan po.
Mahirap eh.
Kaya lalo, ako nga may suwero. Siguro eh, gawa doon sa akin na uhaw na uhaw.
Yung bago-bago akong hindi nakain sa maga, ay, ang hirap.
Ang nung ako'y pinayagan ng sabi kumain, pwede na. Ah, baka hindi dadalawang galong tubig ay, naka, naka, nainom ay. Met maya, met maya, basta, isang baso. Met maya ako inom na inom.
Ako parang sabog na sabog sa tubig.
Wala po kami pupusto ng kakainan, kakamahiwahiwalay. O di mo din ulam.
Naya.
Na?
Ay. Lahat pa din sa akin nakaapula na sa, sa akin sa akin nakaapula ay oh.
Ay na may gulayan na, may luya lang ay ayos na.
Oh, ari po ba sitaw?
Hmm.
Yan nga.
May wala namang oras pag magsala sa sitaw, talong.
Mm.
Okra.
Hali-halili.
May upo.
Okra naman ay...
Yung upo nalaki na uli oh.
Upo pa nga tayo eh. Yung pala okra ay naghahanap ka, may bulaklak ah.
Oo ah.
Nakakita na ng bulaklak.
Nakakita ka na po ng bulaklak.
Dalawa na nakita.
Kulay dilaw.
Hmm.
Yun nga hinahanap ko sa okra ay.
Pala akin tinuturo, kala ko ay bunga. Ako pala.
Ang hamok ah.
Dahon. Nabulaklak na.
Ika nga, huwag mo nga hanapin yung wala.
Yan nga. Hahapunin pala tayo dito man sa ating ginawa laang. Magpa-plastic, mag si Chong ay maglilinis.
May trabaho nga ba naman yung ganyan?
Ha?
May trabaho.
Tayo pala mapapasubo dyan pagsunod na tayo tinanghali. Ano?
Sabi ko.
Mas aga pang ko pa. Pagsunod.
Maganda, maganda mat madami ano po.
Balang pala niya. Maghirap pala niya ng balang.
Balam.
Dapat pala nitutok mo.
Ha?
Pwede naman yung ba...
May namumuti, may naghihirang na.
Oo.
Na ako nahiya sa inyo ay. Ako sana ang maghihirang na baka sa inas.
Dapat ay umpisa lang ng pamumuti.
Ay, panabay. Oh, panabay natatapos.
Yung hirang.
Para ba hindi mainip hirangin?
Wala kung hindi nainip, mapipira.
Pag ganyang marami, ay, di bali mainip sa hirangin, basta meron.
Kaya nga.
Tabi, tabi. Sabi ko ng ulam.
Na, ulam mo ko din.
Ay.
Sariwan sariwa ay bukas yan ay ano, yung iba diretsong Maynila di yan.
Diretsong Bicol yung iba.
Bicol, Bisaya ang punta niya ang ating sitaw.
Gawa ng yung mga bus.
Yung mga magpapaktora.
Maraming paktura. Tawag.
Pero Bicol ay marami na rin nag-aano.
Ay minsan nga chong ay doon ay tuyo din ay.
Wala na.
Kaya dito nagpipilit kumuha sa atin.
Ay, doon naman ay pag ganito, kahit yung pump, wala.
Oo, wala.
Doon yung tubigan ay may mga pump.
Pag po bumaha ay baha pati.
Pag nakabaha naman, hindi mo makita.
Oh, dami kabis friend na ayak ko. Pagmamahal sa ubod ng lambing.
Yan, bali tayo po yung nagka-classify.
Ito'y ngayon ko nadama. Puso ko at damdamin.
Bali ito po ay ano, yung ating kamote, talong, sitaw, yan. Oh. Bali ito na po yung ating naisilid na igyak. Tayo po ay naka
Ibig Sana'y huwag mag ba
Ilan na nga ba ito? Tigagalawa. two, four, six, eight, nine.
yung kabili
nine bundle na po yan. ninety kilo na yan. Tapos ay dito.
sa'yo mong
Estimate na lang po at gawa ng matatagalan tayo ay estimate. Palagay na maka thirty. Makaka one hundred thirty kilo po tayo ng good. Sa panigunda.
Korea.
Isang bundle at kalahati. Ay, meron pa pala dyan, ano?
Meron pa. Ayan o.
Dalawang bundle. one fifty kilo. Yung atin pong ano, magiging sitaw.
Kaya mo kalaki eh. Yung sinasabing basta may tiyaga, may panglaga.
Lamak po ngayon. Uunahin po natin na yung ano, yung anong tawag dyan?
Kamuti.
Good. Hindi good nung sitaw.
Dami oh. Ah.
Yan, doon ka ba ito sa kabila?
Ay oh. Ah, pagkadami.
Ay, ito yung maliliit yan sa kabilang tinuran, no?
Ano yung mini mini. Mini mini South sitaw.
Ay, ano?
Ano nga ba ang English sa sitaw?
String beans.
String beans. Ang pagkadami.
Bean string.
Basta sitaw tapos. Ay iba naman yung tausi ano.
Iba yun.
Ay iba't iba rin yata ang sitaw, tausi.
Ang tawse ay parang ano?
Yung mabaho. Hindi man mabaho, ma ibang amoy ano tausi.
Hindi, yun na yung
Parang tuko, ah, para bang
parang beans.
yun yun. Ah. Yun yung sabi ay melon amoy.
Kaya doon palit na tayo.
Amoy melon. Amoy. Kaya ano damay. Oh. Eh. Abo.
Baka po abutin ng ano rin, one hundred fifty nga.
Pati aring hindi good.
Ay, di pag isasama pati yung reject kaya no. Mga one eighty.
Kasama, ay kasama talaga ito ah. Oh. At nabibili naman ah.
Ay, good lang aking binilag.
Ah, good, good lang.
<laughs> Ang puso ko.
Ay aring aring ba, aring semi bad, hindi man semi bad ano. Good.
Ay siya.
Ay, ay, tama talaga namang ini isa-isa.
Tayo po yung nagka-classify. Sila po ang classify, ako po yung nagpapak. Pak nagpapa.
Ah, tayo. Ulam na. Araw-araw.
Sabi ng saryayahin niya, ano po bang tanim ninyo? Ay, nakuutoy. Basta't pang pakbait, tanim namin.
Meron.
Pang pakbait, ay ako din na nagtanong.
Iba-iba. Arela nga ay walang arela ay pang walang bit. Gawa nung uh, sitaw lang ay.
Kumbaga pinaka lang, hindi ka binet.
Uh,
<laughs> Pinalapit.
Para salay na.
Yeah, kita mo naman, oh.
Ay, pala sitaw paano?
Ah, pagkadami.
Aba.
Ah, kahit ikaw humiga sa sitaw.
Nay, kumaway ka muna, ala. Ay, may ka, nagka-classify kami ay.
Mga kabisfriend niya.
Balade.
Oo ah.
Kahit nakahiga sa sitaw.
Ah, kabus friend, Lepi, kako ng sitaw, magkakarga po.
Garo bang, garo bang kakarga na rin, hatak.
Kaya po kaduman din ako magkakarga, hindi ako mag-titinor.
Yung kamuti, may, may ano pang kamuti din ah. Nilabon na oh. Oh.
Ay, ang dami. Ano?
Oh, Korilo.
Aba, pagkadami ano ba? Oh, ay parang bulatihan.
Mabenta ah.
Oo.
Ah!
Baka papasok naman ng one fifty yan. Eh. Ano po ay ating ano, ginawa.
Ihawan.
Hmm.
Timbangan ng katarungan.
Three fourth. Eh, lagi sapaw. Lagi pong sapaw. Aba, pagkalakas kong kumarkula. Dose. Dose. Less one kilo. Sobra.
Kaya anong uling?
Ha?
Mauling. Sabi ko, inihagis. Hindi ay itcha. Tinatama ko na may sakwan. Sa maganda. Hindi sa pangit.
ten bundle.
A M.
Ah.
Hmm, madami.
Yes.
Mahirap din ba mag
Ano to?
himay?
Ah. Ah, dose na naman. Mabigat ang ating kalakal.
Kaya talagang madiin na, oh. Kuhaan. Oo, madiin.
Sarap ng hangin naman. Hapon din na eh.
Maganda talaga ng
Pag-utal, nasakit na po kami ng kapukiran. <laughs> Ano, Jim? Jim, ba't ka natawa? Mukhang kay may ano ah, something something ah. Nasa gitna po kami ng kapukiran. <laughs>
Yan po naman ay pagbutal.
Pag utay, utal.
Ano bang utal?
Utay. Yan po yung reject.
Pa paano pag paano pagburor?
Na, nabibili pa po yan, no?
Hmm. Paano pagburor?
Ay, bayain na. Pag po utal ay di utay. Utay, utay.
O nabibinta pa rin.
Oh, at sayang.
Hmm. Kaya,
Yan po yung ating kamuti kaya minadali na rin nating ihukay. Oh. Nagkakadamages.
nagkakaroon po ng tunnel.
<laughs> Kakasugat.
Ginagawa ng subdivision, ginagawa ng subdivision ng mga uod. Kung alam ninyo.
Pero mga quality, dapat ay ganar lahat ay.
Ha?
Dapat ganar lahat.
Hindi nga madadapat ay.
Lahat dapat.
Dapat lahat. Aba, ay wala. Wala buto. Oh. Ba, ano ba ang walang buto? Yung ba A J, may buto? Wala. Ari wala ayo. No buto.
No butuhan. No butuhan. Han. Bulak.
Ha? Mahirap din pala pag hindi, uh, hindi sanay magtanggal ng buto. Ikaw ba sa saan G M ta, sanay magtanggal? Paggamti. Bo, buto, bo. <laughs> Marami pang klaseng buhay.
Buto. Bale po, salamat po sa inyong pagsama. Nandito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Yan, ito po yung ating harvest. Uh, bali, ito po ay di-deliver natin sa malaking pamilihan po. Sa Prosi. Minsan ho hindi tayo lamang kapag uh, gawa ng episode po at gawa po ng madilim. Oh, <laughs> mad hindi talaga madilim ano, at gabi ay. Hindi ko magay sa camera po ba.
Pero maliwanag.
Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Bali, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ah, uh, pag ano po tayo dito, pag ano nga bang tawag ng classify at saka yun, tayo isang paranghalian. Bali si Chong po ay nasa gitna nung ano, nagdidilig ng kamatis. Ayan, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kasi sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.